Maayong gabi, mga kauyok boses ahas. Pamanihapon ta diri sa Cagayan. Tunga ng gabi ini nga atong panihapon. Eh, gikan ta sa biyahe, layo kay itong biyahe. Mapay pag-abot nato diri, wala na abli nga mga restaurant. Diri na lang ta kaon lang tag batsoy. Batsoy makapataas sa kinabuhi. Kinahanglan man pud tag resibo, mga kauyok boses. May resibo ni mga barbecuean. Barbecuean diri. Niya may batsoyan nga 24 hours. Kaon na lang tag batsoy puro. Dunay dinuguan po. Gamay. Mana na atong ipanihapon. Di na kita palabig heavy dinner kay matulog man ta. Kauyok boses. Sa tight sa tagpanagsa. Jogging sa panagsa. Ayo sa lawas. Puro na lang ta lingkod, puro lang ta driving. Kaon sa pusa. Sa prutas kaonon, mga kauyok boses. Labi na mga utan-utan, lukuday, wag okra, talong, mga kauyok boses. Mo ini healthy life, healthy living na. So, maayong Domingo din ninyo. Kaya mga kauyok boses, katong mga unang natuog, maayong gabi ninyo. Kini si The Emperor Mayor Boss. Human sa panihapon karon. Oh, pahulay sa ta, tulog ta. The Emperor, just follow me lang, The Emperor, Mayor Boss. Maayong gabi, mga katropa, mga katrops.